Viral ngayon sa social media ang isang kidnapper kung saan muntik lang naman mangidnap ng isang batang naglalaro. Buti na lamang at dumating yung kanyang parent o yung kanyang guardian at naabutan at naaktuhan yung pangingidnap nung kidnapper. Paalala lamang dun sa mga may mga anak, ingatan po ninyo yung mga anak at baka po magaya kayo sa video na to. So bago natin panoorin ang buong video, kung hindi ka pa nakasubscribe sa aking YouTube channel, isubscribe mo na yan. Kung hindi ka pa nakafollow sa aking Facebook page, i-follow mo na yan. Huwag natin patagalin pa. Let's go! Panoorin na natin. So ito yung video. Ayan, naglalaro sila. Tatlo sila ha, tatlo sila naglalaro doon sa labas. Ayan, kung makikita ninyo, parang bunsong kapatid niya ata to. And then, dalawang kapatid niya yung medyo malaki na. Ayan, naglalaro lang sila. So, masaya yung paglalaro nila. Hindi na ma- ay, ito, tapos biglang may dumating na isang nakamotor. Mag-ingat po tayo diyan, mga, mga nanay. Mag-ingat po tayo sa mga ganito. Huwag po nating hayaan sa labas yung mga bata na maglaro na walang nagbabantay. Ayan, bumabalik-balik siya. Eh, ito namang mga bata, anong alam niyan? Wala namang muwang yan, di ba? Kasi bata pa talaga sila. Ayan, pabalik-balik yan. Hahanap lang yan ng tiyempo. Kasi ang target niya dyan, etong isang maliit na bata. Yung may hawak na bola yon. Yung nakaputi. Yan yung target talaga niya. Kaya mag-ingat po tayo dyan, mga parent, mga nanay, mga tatay, guardian. Ingatan po natin yung inyong mga anak. So, ayan. Masaya naman sila. Duda ko dito kasi kaya hinayaan lang yung mga bata kasi nasa labas lang naman, di ba? Eh, sino nga naman kukuha sa kanila eh? Labas lang naman ng bahay nila, labas ng compound nila. So, ayan. Masayang masaya naman sila. Okay? May dumaan pa na kotse. Hindi ko alam kung kung kasamahan niya yung nakakotse na yon. Ayan o, yun yung nakamotor, tumigil na doon. Tapos tinawag yung medyo matandang lalaki na bata, tinawag siya. So yun, tinawag. Kinakausap. Hindi ko alam kung ano yung sinasabi nito. Pero feeling ko, sinasabi nito tawagin yung kanyang bunsong kapatid. At may bibigay siya. Yun yung uh, pagkakaintindi ko. Yan, pumunta na yung bunsong kapatid. Dali-dali lang, o, tinan mo.
O, ayan na. Lumapit na siya. Oh, yan, yan. So, ayan, kung makikita ninyo, kinarga na. Kinarga na yung batang lalaki. Kawawa. Muntik na talaga. Pagkarga niya, eto, makikita ninyo ha, kinarga na. Ay, buti na lang. Buti na lamang. At dumating yung nanay ng batang to. Kung hindi, patay. Delikado. Nakidnap na. Ayan, so tuloy natin. O, ayan. Buti na lang talaga. O, tatakbo na. Umalis na yung nakamotorsiklo. O, galit na galit yung nanay. Buti na lamang at dumating yung nanay ng batang to. Kung hindi, nakidnap na po yung anak ninyo. So, tuloy natin. Tatakbo sila. Napanood naman natin yung video na kung saan muntik lang namang makidnap yung anak or yung uh, batang maliit nung isang nakamotorsiklo at nasa labas lang naman sila ng compound. Buti na lamang at dumating yung nanay. Kung hindi dumating yung nanay, baka possible ay kung saan na mapunta yung batang yon at kung ano namang mangyari doon sa batang yon. So, payo ko lamang doon sa mga nanay, sa mga parents, so ingatan lang po natin yung inyong mga anak. Huwag po natin hahayaan na maglaro lamang sila ng solo. Huwag po natin ipagkatiwala yan. Dahil lalo-lalo na at gabing-gabi ng time na to. Alam naman natin na napakarami na pong mga masasamang loob. Hindi natin alam, mahirap po talaga magtiwala sa panahon ngayon. Dahil hindi po titigil ang mga masasamang loob hanggat nagkakaroon sila ng malaking salapi, malaking kita. Kasi alam nyo, saka sa panahon ngayon, dahil lamang sa pera, nakakagawa na, na po ng mga masasamang bagay ang mga tao. So, hindi natin sila masisisi kasi ang pera sa kanila ay ang buhay na nila. So, ayun lang, sana ingatan natin, doble ingat tayo at kung maaari, huwag na natin palaruin ng gabing-gabi doon sa labas ng bahay natin. So, doon na lang natin palaruin sa labas ng bahay at safe na safe pa kung hindi natin kayang bantayan. So, yun lang for today's video. This is Boy Sawsaw, ang Sawsawero sa issue ng iba. Kung hindi ka pa nakasubscribe sa aking YouTube channel, isubscribe mo na yan. At kung hindi ka pa nakafollow sa aking Facebook page, i-follow mo na yan. Thank you so much for watching.